Pagkatapos ko nga maghatid sundo sa mga bata eh, para namang binagyo itong bahay. Masyado nga ako natuwa dun sa mga nakuha kong dumi sa higaan kaya naman susubukan ko nga yung vacuum dito sa may upuan. Pasintabi po sa upuan namin dahil sira-sira na nga po talaga to. Matagal na nga po namin tong gustong palitan kaso pera na nga lang ang kulang, charis. Second hand nga lang po pala namin to nabili sa halagang 500 pesos. Pero dati buo pa naman siya, yun nga lang hindi katulad nito na bakal na nga lang yung nakalitaw. So eto na nga ang moment of truth dahil napakarumi pala talaga nitong upuan na to. Kahit nga pinapagpagan ko ay hindi pa rin pala talaga sapat yung pagpag lang, kailangan talaga na vacuum. At kahit nga may UV light na yung vacuum ay inisprayan ko pa nga rin ng alcohol itong upuan. Buti na nga lang at may bote dito ng pabango kaya naman yun na lang yung ginamit ko dahil wala naman akong pang spray. Inurong ko nga lang yung mga upuan tapos nagwalis na nga rin ako dito at nagmap. Maigi talaga magmamap after nga magwalis para talaga masimot mo yung mga alikabok sa sahig. O diba wala pang Halloween pero parang nakakatakot na nga itong upuan namin. Ganito nga yung ginagawa ko, nilalagyan ko lang siya ng karton para nga napapakinabangan pa rin namin. Para nga kahit papano ay hindi nga siya masakit sa puwet upuan. Hindi pa rin kasi namin to ma-let go dahil wala naman kaming ibang mauupuan bukod nga rito. Sabi nga sa may comment section, palitan ko na nga rin daw itong upuan namin kaso nga lang sa ngayon eh wala pa talaga kaming budget pamalit dito. Anyways, pinagbabalik ko na nga yung mga karton at saka mga basahan na pinangsasapin ko dyan sa upuan. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!